Magandang buhay. Ula, umuulan ngayong umaga dito sa aming uh, uh, accommodation guys. So dito ako dumadaan guys pag pupunta ako ng kitchen. Ang layo guys, no? Tingnan nyo. Mga siguro mga one hundred meters ang layo. Doon ang kitchen. Tapos ang kwarto namin is yung pinanggalingan ko yon. Doon, doon. Doon, doon. So malayo-layo guys ang aming kitchen. <clears throat> Nakatalukbong tayo kasi ano, ulan guys, ma ano tayo, magkaroon tayo ng ubo at saka sipon na kasi siguro ito na ang last na ulan kasi ano na, summer na. Matapos na ang uh, taglamig. So maraming uh, naka-experience ngayon ng mga ubo, sipon, some uh, fever, mga ganon. So dito. Hindi pala kami pumasok guys, no? Yung mga kasamahan ko na twenty-eight galing sa ibang site dati na transfer kami dito kasi wala kaming sahod. Na, napasahod na yung pinanggalingan naming site. Ang sa amin hindi pa binigay. So ngayon pupun- pupunta kami sa office. Dito pala kami naglalaba guys, no? Itong mga washing machine namin. Itong washing machine namin ng mga Pilipino. Mga washing machine namin Pilipino. Dito kami naglalaba. Buksan muna natin. Baka ano na. So itong ano ano silang kami, ah, ilang kami Pilipino dito? I think walo ata. Or uh, sampo. Sampo ata kami Pilipino pala, sampo. So ito guys, ang washing machine nila na datnan ko na dito is uh, binili nila yan guys, nagambag-ambag sila. Kasi pagdating ko dito is mayroon na. So nakahilera lahat pala dito guys ang mga washing machine papunta doon sa dulo. Yan. So dito na, dito kami naglalaba, mga ibang lahi, halo-halo na dito guys, mga washing machine yan. Ang iba dito is kaya nga nakaganito siya kasi pinapadlakan kasi para hindi magamit ng iba. Lahat dito is nakapadlock guys. Meaning to say, ito is mga private to, hindi po to sa company. So yung mga nakapadlock. So yung hindi nakapadlock dyan, yung dalawa yan is sa company yan na washing machine. So Tatanggalin ko na guys kasi okay na, tapos na. Napakaano ang araw ngayon, mahirap. So, ito guys, ang ito pala ang washing machine sa company, itong walang mga padlock. Yan, kagaya niyan, walang padlock sa company yan. And uh, yan po ang aming kitchen. Yan. Kung nakita nyo naman dati ata yan, yan. Yan ang kitchen namin guys. So, yan ang hugasan ng mga plato. So, yan lang guys ang konti kong vlog. Thank you so much for watching. Bye-bye.